Kapayapaan, katahimikan at tiwala sa Diyos. Ito ang kailangan natin sa gitna ng mga pagsubok sa ating trabaho. Maraming beses, nahihirapan tayong harapin ang stress, ang hindi pagkakaunawaan, o ang bigat ng responsibilidad. Ngunit huwag kang matakot sapagkat kasama mo ang Panginoon. Sa panalanging ito, ialay natin ang lahat ng ating alalahanin sa Kanya. Bago tayo magsimula, hinga ka ng malalim. Pakawalan ang lahat ng bigat sa iyong puso at ihanda ang iyong sarili sa isang banal na sandali kasama ang Diyos. Panalangin ng kapayapaan sa trabaho. Mahal naming Ama sa langit, sa oras na ito, lumalapit kami sa iyo na may mapagpakumbabang puso. Alam mo ang aming mga pinagdadaanan sa aming trabaho, ang mga hamon, ang pagod, ang hindi pagkakaintindihan, at minsan ang kawalan ng direksyon. Ngunit ngayon, Panginoon, inilalagay namin sa iyong mga kamay ang lahat ng aming alalahanin. Ayon sa Filipos four six seven, sinabi mo, huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay, sa halip sa lahat ng bagay, sa pamamagitan ng panalangin at pagsusumamo na may pasasalamat, ipaalam ninyo sa Diyos ang inyong mga kahilingan at ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang unawain ng sinuman ang siyang mag-iingat sa inyong mga puso at isipan kay Kristo Jesus. O Diyos, hinihiling namin ang iyong kapayapaan sa aming trabaho. Punuin mo ng pagmamahal at pagkakaunawaan ang aming puso upang magawa naming makitungo ng maayos sa aming mga katrabaho. Bigyan mo kami ng pasensya sa gitna ng pagsubok. Alisin mo ang takot, pagdududa, at anumang negatibong damdamin na pumipigil sa amin na magtrabaho ng may kagalakan at dedikasyon.
Panginoon, Ikaw ang aming sandigan sa gitna ng pagod. Sa tuwing kami ay nalulumbay o napapagal, ipaalala mo sa amin na hindi kami nag-iisa. Palakasin mo ang aming loob, bigyan mo kami ng karunungan upang makagawa ng tamang desisyon at patatagin mo ang aming pananampalataya sa iyo. Kung may hindi pagkakaunawaan sa aming trabaho, hinihiling namin ang iyong paggabay upang maging mahinahon at maunawain. Tulungan mo kaming maging instrumento ng kapayapaan at pagkakasundo. Huwag mo pong hayaan na ang sama ng loob o galit ay manaig sa aming puso. At sa lahat ng aming ginagawa, naway maparangalan ka namin, Panginoon. Turuan mo kaming magtrabaho hindi lang para sa sahod, hindi lang para sa papuri ng tao, kundi para sa iyong kaluwalhatian. Maraming salamat, O Diyos, sa iyong walang hanggang pagmamahal. Sa iyo namin iniiwan ang lahat ng aming alalahanin, sapagkat alam naming hawak mo ang aming kinabukasan. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming dalangin. Amen. Kung nakatulong sa iyo ang panalanging ito, huwag mong kalimutang i-like at i-share ito upang makatulong din sa iba na dumaranas ng hamon sa kanilang trabaho. At kung nais mong patuloy na marinig ang mga makapangyarihang panalangin at gabay mula sa salita ng Diyos, inaanyayahan kitang mag-subscribe sa channel na ito, Panalangin na may Layunin. Huwag kalimutang i-click ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong panalangin. Sumainyo nawa ang kapayapaan ng Diyos. Maraming salamat at naway pagpalain ka ng Panginoon.